Ang video ito naman ay mula kay TikTok user WinMCPix na ilang ulit na rin nating naitampok dito sa ating channel na di umano'y ginagambala ng isang multo o entity sa loob mismo ng kanilang tahanan. Isang araw habang siya ay nag-iisa ay nakarinig di umano siya ng mga boses na ayon sa kanya ay ang kanyang sariling boses mismo na tila ba ginagaya di umano siya ng kung anumang naroon sa loob ng kanilang tahanan. Agad niyang kinuha ang kanyang cellphone at sinubukan itong kuhanan.
I am home alone. I'm hearing my own voice upstairs. The door won't stop knocking. And there's nobody there. This door keeps banging. I thought I was hearing my voice. Nobody's there. Go away! Open the door. Ooh, that was right over my shoulder. Open the door. Open the door. Who's, I'm giving you one chance to leave. I know what you're doing. Stop. It's not scaring me. It's not scaring anybody else. You need to leave now. Yeah, I got a feeling you're in this room, aren't you? Are you in here? Oh. This again. Okay. Come here. Come here. Come here. All right, if you're going to play these games all night, I'm not going to play. I'm not doing this. Open the door. And now I hear the bathroom water on. Good grief. Get out.
Unang ipinakita ni Win na wala namang tao sa kanilang pintuan. Yun ay kahit maririnig naman sa bidyong ito na may kumakatok mula rito. At matapos nga nito ay sunod-sunod niya nang narinig ang kanyang boses. Matapos ito ay nakita niyang sumara ang mga pintuang ito. Pero nang buksan niya ang mga ito ay wala namang tao na naroon. Pero ang mas makapanindig balahibo sa bidyong ito ay nang lumitaw mula sa kwartong ito ang isang itim na figura na mistulang isang tao na may itim na kasuotan. Pero nang muli niyang buksan ang kwarto, wala namang tao na naroon. Totoo nga kaya mga nakuhanan ni TikTok user Win sa bidyong ito? May isa nga kayang multo o entity na gumagambala sa kanilang tahanan at ngayon ay ginagaya na rin maging ang kanyang boses. O bahagi lamang ang lahat ng ito ng isang TikTok ARG. Ang bidyong ito naman ay kuha ng isang ama sa Mexico habang ang kanyang anak ay nakikipaglaro sa kanyang manika. Pero wala siyang kamalay-malay na nung mga oras na ito ay meron pala siyang nakuhanan na kakaiba. Sa kalagitnaan ng bidyong ito ay hindi napansin ng ama ang unti-unting paggalaw ng manika ng kanyang anak na ipinihit ang kanyang katawan na para bang ito ay may sariling buhay. Ayon pa sa uploader ng bidyong ito ay bagong bili lamang ang manikang ito mula sa isang second-hand store, pero wala silang ideya kung saan ito nagmula o sino ang dating may-ari nito. At matapos di umano nilang mapanood ang bidyong ito ay agad na nilang itinapon ang manika. Ang bidyong ito ay isang lumang video ng isang lalaki sa Colombia na lumipat ng bahay kasama ang kanyang mga nakababatang kapatid. Pero habang kinukunan niya ang kanilang bagong tahanan at nag-iikot ang kanyang mga kapatid sa loob, ay bigla na lamang nagtatakbo sa takot ang mga ito matapos di umano silang may makitang kakaiba mula sa isa sa mga kwarto.
Está la cama de mi mamá, está la cama de mi mamá. ¿Está qué? Ah, no dejan grabar.
¿A dónde hay algo? Uy, no, sea serio, no, no me pongan a jugar así que lo asustan a uno. Pero quietos, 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 no me... No, venga, venga, quieto, quieto. No, no me empuje, sea serio, vaya usted, quieto, quieto. Mire, sí, no hay nada, son bien mentirosos, ve, ahí no hay nada, son bien... ¡Ay, güey! ¿Qué es eso, marica, corra! ¡Abra, abra la puerta!
Habang nasa loob ng isang kwarto ang lalaki, ay narinig niyang sumisigaw ang kanyang mga kapatid. Agad niyang pinuntahan kung ano ang tinuturo ng mga ito at sa kanyang pagpasok sa loob ng kwarto ay nakita niya mula sa sulok nito ang isang itim na figura na mistulang isang tao na may purong itim na kulay. Wala na akong iba pang nakuhang impormasyon tungkol sa bidyong ito, pero posible nga kaya na isang multo o entity ang nagpakita sa magkakapatid at nagpatakbo sa kanila palabas ng kanilang bagong bahay. I-comment nyo lang sa ibaba ang inyong opinion. May isang streamer na nagngangalang Kayuya ang nagbahagi ng isang kakaibang video sa kanyang YouTube channel nakuha sa isa sa kanyang mga livestream habang siya ay abala sa paglalaro at pakikipag-usap sa kanyang mga viewers. Hindi niya namalayan na meron palang nangyaring kakaiba na nakuhanan din naman ng kanyang kamera.
He's not coming, guys. Brock's not coming. Oh, no. There we go. What? Oh, my goodness. <laughs> All right. How many people we got? Hello? Okie dokie. My little hand vacuum fell over for some reason. Whatever.
<laughs>
Sa kalagitnaan ng kanyang livestream ay maririnig ang malakas na pagbagsak ng isang bagay at agad naman itong pinuntahan ni Kayoya at napag-alaman niya na mula pala ito sa isang hand vacuum na misteryosong bumagsak mula sa kanilang hagdanan. Pero hindi ito masyado pinagtuunan ng pansin ni Kayoya ng mga oras na ito hanggang sa panoorin na niya ang replay ng kanyang livestream at magulantang sa kanyang nasaksihan. Narito muli ang video at pagmasdan mo ito ng mabuti.
He's not coming, guys. Brock's not coming. Oh no! There we go. What? Oh my goodness.
Mula sa bahaging ito ng kanyang livestream, bago niya marinig ang pagbagsak ng kanyang vacuum, makikita ang tila isang anino o itim na figura ng tao na sandaling sumilip sa kanyang livestream at agad ding umalis. Ayon kay Kayoya ay mag-isa lamang siya ng mga oras na ito, kaya naman wala siyang ideya kung sino o ano ang isang ito. Pero posible nga kaya na isa itong multo? Kayo na ang bahalang humusga. Ang Chinese ghost hunter na si Xiaolong ay binisita ang isang abandonadong piano studio sa China na ipinatayo di umano noon ng isang mag-asawa na mahilig tumugtog at magturo ng musika. Pero isang gabi, dalawa sa kanilang mga naging estudyante ang pumasok sa loob ng studio kung saan natutulog ang mag-asawa para magnakaw. Pero nagising ang babae at kinumpronta ang mga magnanakaw at sa kasamaang palad ay sinaksak siya ng mga ito na agad na tumakas at sinunog ang gusali na naging dahilan ng pagpanaw ng kawawang mag-asawa. Ayon kay Xiaolong ay minsan na siyang nakapunta rito at muli siyang nagtungo rito para subukang tulungan ang mag-asawa na matahimik na ang kanilang mga kaluluwa. At ginawa nga ito ni Xiaolong habang siya ay nakalive.
很稳，给他。谁？来来来来。
出来来，是你在弹吗？我知道，我知道是你，我知道是你，还是我啊，老熟人。我操你妈！还有来了！哎，谁？
Habang si Xiaolong ay nasa loob ng abandonadong studio, nakarinig siya ng mga tugtog na tila ba nagmumula sa isang instrumento. Pero sa tuwing bumababa siya para hanapin ang pinagmulan nito, ay wala naman siyang nakikitang kahit ano.
这门要倒，给他关上。来，有种你的现个身，保家仙，听着没？操你妈的！操！
Habang si Xiaolong ay nasa loob ng banyo at nakaharap sa salaming ito, nakita niya mula rito ang tila isang babae na may mahabang itim na buhok at pulang kasuotan at nakatayo ito sa kanyang likuran. Agad naman itong nilingon ni Xiaolong at ipinihit ang kanyang kamera, pero wala namang babae na naroon at hindi na ito ulit nagpakita pa kay Xiaolong.
你是男主人吗？你还是女主？
听见没？听见没？你能现个身吗？你告诉我是男是女？包家贤，地址来自有志将就是我法力。来了，他来了。你现个身来，你现个身。你别走，别走，擒擒！来，你别走，别走，别走，把家贤替我定住他。你别跑，你别跑！把家贤赐我法力，杀！哎，
Muling nakarinig si Xiaolong ng tugtog at habang siya ay nasa kwartong ito ay nakita niya mula sa pintuan ang pagdaan ng isang instrumento na lumulutang na siyang pinagmumula ng mga tunog na kanina niya pa naririnig. Sinundan pa ito ni Xiaolong sa labas pero hindi niya na ito ulit nakita na tila ba naglaho.
你别怕，来了，来了，来了，来，你过来，来，你现个身来，别怕，包家贤赐我法力，来。你能弹下吗？来，你别动，你别走，你别走，你别走，你别走，你别走，你别走。我想跟你感受一下，我想摸一下你，也想知道这些这什么感受。但是我今天真的是帮你。不要先走法力，我本身，你别怕啊！别走，破，散了。
操！你别怕，我今天来了就是帮你。你在这里边你是有痛苦的，你反复一直在轮回着你那种状态。而且我告诉你，这地方会有很多人过来，所以今天你遇到我了，我帮你度化，我帮你带走，然后你也有一天，你真的能就是说转世为人了。然后这里面我不知道究竟有多少啊，但是我现在目前，看看。OK，我帮你，我帮你，我知道了，我知道了，我帮你。来，你别动，你别动。OK，好了。
Muling nakarinig si Xiaolong ng tugtog at muling nagpakita sa kanya ang instrumento na lumulutang. Pero sa pagkakataong ito ay tumigil ito at bumagsak sa sahig. Agad naman itong dinampot ni Xiaolong at sinubukang magsagawa ng ritual para tulungan ang kaluluwa ng mag-asawa. At makikita nga rito na bigla na lang gumalaw ang instrumento na tila ba may kung anong hindi nakikita na nagpapagalaw dito. Matapos ito ay dinala naman ni Xiaolong ang instrumento sa isang altar sa labas at mula nga rito ay nakuhanan ng kamera ni Xiaolong ang tila isang kamay ng tao na tumanggal at kumuha sa pulang tela na inilagay niya kanina.
Ang mga tunog at mga pagpaparamdam kayang ito na nakuhanan ni Xiaolong ay mga patunay na totoong haunted ang abandonadong piano studio ito. Ang kaluluwa na nga kaya ng mag-asawang may-ari nito ang nagparamdam at nagpakita kay Xiaolong. Kayo, ano sa palagay nyo? May isang lalaki sa US ang nagbahagi ng isang video sa internet. Nakuha isang gabi habang siya ay nag-iisa sa kanilang tahanan at makarinig ng mga tunog na tila ba may tumutugtog sa kanilang piano.
Who's there?
Mula sa unang video ay maririnig ang pagtugtog ng piano, pero sa kanyang paglabas ng kwarto para alamin kung sino ang nagpapatugtog nito, ay wala naman siyang nakitang tao na naroon. Dahil sa takot ay napalabas siya ng bahay at mula rito ay nakita niyang tila nagloloko ang kanilang TV at mga ilaw sa loob ng bahay. Ang video ito ay matagal nang kumakalat sa internet at marami na rin ang nagpadala at nagtag sa atin sa video ito. At ayon sa nakuha kong impormasyon ay kuha ito sa isang lugar sa Dominican Republic sa araw ng libing ng isang taong namayapa. Pero sa kalagitnaan nga ng pagdadalamhati ng kanyang mga kaanak at kaibigan, dahil siya ay ihahatid na sa kanyang huling hantungan, ay merong nangyari na hindi nila inaasahan. Makikita natin sa bidyong ito ang kusang paggalaw ng bulaklak ng taong namayapa. Yun ay kahit wala namang kahit na ano na posibleng nagpapagalaw dito. Dahilan para magkagulo ang mga taong narito na merong iba't ibang reaksyon. Maririnig na may mga nagdarasal at merong mga umiiyak.
Ang bidyong ito ay mula naman sa isang lalaki. Nakuha isang araw nang mapansin niyang lumulutang ang isa sa mga bote ng shampoo sa kanilang banyo. At dahil kakaiba ang pangyayaring ito, agad niyang kinuha ang kanyang cellphone at sinubukan itong kuhanan.
I don't even know what to say right now. I got up to go to the bathroom. What the f is going on in my bathroom? Hello? Who's in there? What the f? Holy, what the hell's going on? I can't even breathe right now. This is absolutely ridiculous. What the hell? What do you want? Show yourself. Nope.
Mula sa bidyong ito makikita ang matagal na paglutang ng boteng ito sa loob ng kanilang banyo. Agad na pumasok sa isip niya na may kung anong naroon sa loob at sinubukan niya itong kumprontahin. Pero maya-maya pa ay bigla na lang bumagsak ang bote at dito na siya napatakbo palabas ng bahay. Ayon sa uploader ng bidyong ito ay hindi niya di umano maipaliwanag kung paano ito nangyari. At bagamat kinalabutan siya nung araw na ito, ay nagpapasalamat pa rin siya at nakuhanan niya ito ng video dahil kung hindi ay wala di umanong maniniwala sa kanyang kwento. At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sircreepstv@gmail.com o kaya naman na i-PM mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!